Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating mga sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May seven, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin dyan, at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, ayan, pasensya na po sa mga ingay natin naririnig. Uh, pasensya na po. At uh, ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan. five, ayan. At seven sa ating petsa, twenty-five sa taon po natin. Ayan, May seven, twenty twenty-five. Ayan, simplify muna natin yung mga numero natin. zero plus five is five, zero plus seven is seven, at two plus five is seven. At dito sa bandang gitna, add pa rin po natin, five plus seven is twelve, at seven plus seven is fourteen. Ganyan din po sa bandang baba. twelve plus fourteen is twenty-six. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-six at yun pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. five plus seven plus seven is nineteen. Yan po ang ating kapares na numero. Meron tayong nineteen. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede, pwede na rin po natin matayaan yan. nineteen twenty-six or twenty-six nineteen. At uh, mga idol, two digits po sila. Kaya kaya ng dati, simplify muna natin yan bago po natin sila isumada. Ayan, unahin po natin ng nineteen, one plus nine is ten. two digits po yung ten, kaya simplify din natin yan, kaya magiging one plus zero is one. At dito sa twenty-six, two plus six is eight. Ito po ngayon ang ating isusumada, one at saka eight. Unahin natin isumada ang one, kukunin natin yung ten, sumada diyes, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. At pwede rin dyan yung thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At dito naman po sa eight, kukunin muna natin yung twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. Pwede rin po dyan ang seventeen, sumada seventeen, one plus seven is eight. At thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong May seven. Ayan, meron tayong one, diyes, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, eight, twenty-six, seventeen, at thirty-five. Ayan, ganun pa rin po. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga numerong nagustuhan po natin. Rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung seventeen, seventeen, one, seventeen, one, ten and ten and twenty-six, ten, twenty-six, at eight and nineteen. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong May seven. Ayan, mayroon tayong labing siyete uno, ten twenty-six at eight nineteen. Ayan, may tatlong kombinasyon po tayo dito. Mga sample lang po yung mga yan. Pero kung okay naman po sa inyo, pwede, pwede rin po natin matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Hindi naman, kaya, hindi naman po kaya dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May seven, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.